Kilalanin ang mga bagong karakter na kabilang sa Encantadia Chronicles, Sang'gre. Jay Ortega, ang gaganap bilang Ali Pato. Siya ang gabay diwa ng brilyante ng apoy. Elle Villanueva, ang gaganap naman bilang Agua. Ang gabay diwa ng brilyante ng tubig. Radson Flores, bilang Avilan. Ang gabay diwa ng brilyante ng hangin. At si Lexi Gonzales, bilang Saria, ang gabay diwa naman ng brilyante ng lupa. Silang apat rin ang kabang-abang sa upcoming telefantasya ng Kapuso Network, ang Encantadia Chronicles, Sang'gre. Paano kaya magagabayan ni Ali Pato ang brilyante ng apoy mula sa kamay ni Sang'gre Flamarra, na bagong tagapangalaga ng brilyante ng apoy? Paano kaya magagabayan ni Agua ang brilyante ng tubig mula sa kamay ni Sang'gre Adamos, na bagong tagapangalaga ng brilyante ng tubig? At paano naman kaya magagabayan ni Avila ang brilyante ng hangin mula sa bagong tagapangalaga nito na si Sang'gre Dea? At ang brilyante ng lupa, paano ito magagabayan ni Saria sa kamay ng bagong tagapangalaga nito na si Sang'gre Terra? Ano ang masasabi nyo dito mga kachismokes? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.